Paano kung matagal ka nang pinili ng uniberso at ang himala mo ay ilang araw na lang ang layo? Sa pagitan ng Abril labing-apat at Abril dalawampu't anim, isang makapangyarihang kosmikong pagbabago ang magdadala ng alon ng kasaganaan sa buong zodiac. Ngunit hindi lahat ay makatatanggap nito. Apat lamang na zodiac signs ang naka-align sa pambihirang panahong ito ng pinansyal na pagbabagong anyo. Para sa kanila, hindi lang ito basta swerte. Parang tadhana ito, na bawat pagsubok sa buhay ay nagtulak patungo sa isang banal na sandali. Kung isa ka sa kanila, nagsisimula ng lumitaw ang mga palatandaan, ang mga numero, ang mga panaginip, ang malakas na kutob sa loob mo. Hindi ito simpleng pagkakataon. Ito ang himala mo sa pera, handa nang magbukas. May mga sandali sa buhay na tila tahimik ang lahat. Ngunit may bumubulong sa kaibuturan mo. May pagbabagong paparating. Sa pagitan ng Abril labing-apat at Abril dalawampu't anim, magbubukas ang uniberso ng isang lihim na lagusan, isang portal ng kasaganaan na pinapagana ng mga bihirang kosmikong pagkakahanay. Hindi lang ito basta astrolohiya, isa itong enerhiya, isa itong kapalaran. At para sa apat na partikular na zodiac signs, ang maikling panahong ito ay magdadala ng mga hindi inaasahang tagumpay. Bigla ang pera at matagal nang hinihintay na ginhawa. Napansin ng mga astrologer ang matinding pagkakahanay ng Jupiter, ang planeta ng swerte, at ng buwan, ang tagapamahala ng intuisyon. Ang mga araw na ito ay naglalaman ng enerhiya ng kasaganaan, ngunit para lamang sa mga handa, mulat, at itinalaga upang tumanggap nito. Maaaring ito ay isang sorpresang mana, panalong numero, o isang pagkakataong nakatago sa anyo ng pagkakabigla. Ang mga himalang pinansyal na ito ay hindi basta-basta. Isinulat na ang mga ito sa mga bituin. Kaya umupo ka, makinig ng mabuti, at tuklasin kung ang iyong zodiac sign ay isa sa apat na napiling makaranas ng banal na pagpapalang pinansyal sa mahiwagang panahong ito ng Abril labing-apat hanggang Abril dalawampu't anim. Ang propesiya ay nalalantad. Tatlong daang salita, Filipino translation. Sinasabi nila na hindi lahat ng propesiya ay tungkol sa kapahamakan, ang ilan ay tungkol sa pag-asa, kagalingan, at mga hindi inaasahang biyaya. At ang propesiyang ito? Iba ito. Hindi ito babala ng digmaan o pagkawala.
Isa itong bulong ng mga himalang nakatago sa loob ng panahon. Isang banal na pagkakahanay sa pagitan ng Abril labing-apat at Abril dalawampu't anim, dalawang libo dalawampu't lima, na magdadala ng pinansyal na pagpapala sa apat na partikular na zodiac signs. Hindi dahil sa tsamba, hindi rin dahil sa pagsisikap lamang, kundi dahil sa pagkaka-align sa enerhiya, layunin, at saktong oras ng universo. Sa panahong ito, natuklasan ng mga astrologer ang isang bihirang trine sa pagitan ng Jupiter, ang planeta ng swerte, at Venus, ang planeta ng halaga at kagandahan. Ngunit ang higit na nagpapalakas sa sandaling ito ay ang posisyon ng Neptuno at ng Buwan. Kapag nagsabay ang mga makalangit na katawan na ito, nagbubukas sila ng malalim na espiritual na enerhiya, intuisyon, mga panaginip, at biglaang daloy ng kasaganaan. Parang isang simponya ng kagandahang loob ang inihahanda ng universo, kung saan nagtatagpo ang espiritual na kahandaan at material na gantimpala. Hindi darating ang mga himalang ito na may sigawan o liwanag. Darating sila bilang mga pahiwatig, bilang isang pakiramdam ng alam ko na ito, o isang sitwasyong sobrang perpekto para tawaging tsamba. Para sa ilan, maaaring ito ay panalong tiket sa loto na nabili lang ng biglaan. Para sa iba, isang alok sa trabaho na magbabago ng takbo ng buhay. Para sa ilan pa, maaaring basta na lang maglaho ang isang matagal ng pasaning pinansyal. Ngunit isang katotohanan ang malinaw, apat lamang na zodiac signs ang isinulat sa makalangit na kwentong ito. Ang kanilang mga pangalan ay umaalingawngaw sa mga bituin tulad ng sinaunang dasal. Naghihintay na marinig. Isa ka ba sa kanila? Dahil kung oo, hindi lang nanonood ang universo, tumutugon ito. Zodiac sign number one, Gemini. Ang mensahe sa mga numero, limang daang salita, Filipino. Sa loob ng ilang linggo, paulit-ulit na lumilitaw ang numerong dalawampu't anim kay Leila. Sa mga orasan, sa mga resibo, sa mga plaka ng sasakyan. Noong una, inakala niyang isa lang itong pagkakatugma. Pero habang papalapit ang Abril, para bang sinusundan siya ng numerong iyon. Parang aninong ayaw bumitaw. Abril twenty-five. Abril twenty-five. May bumubulong sa kanya, bantayan mo ang petsang yan. Si Leila ay isang Gemini. Malikot ang isip, mausisa, at palaging puno ng ideya. Anim na buwan na siyang walang trabaho. Ang bawat aplikasyon ay hindi pinapansin. Ang bawat pag-asa ay unti-unting nawawala. Pero kahit nahihirapan, patuloy pa rin siyang sumusulat. Matagal na siyang naniniwala na ang universo ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga pattern. At ngayon, tila sumisigaw na ang mga ito.
Noong Abril labing apat, isang kaibigang matagal na niyang hindi nakakausap ang biglang nag-message. "Hey, naaalala mo pa ba yung numerology blog na ginagawa mo dati? Dapat simulan mo ulit. Sikat na ulit iyan ngayon." Pakiramdam ni Leila, isa iyong tanda. Sampung taon na siyang nagtatrabaho sa isang matatag na kumpanya, hanggang sa dumating ang pagpapalit ng estruktura. Biglaan siyang tinanggal. Walang kapalit na posisyon. Walang malinaw na direksyon. Isang separasyon pay lang at isang tahimik na pagkabahala. Sa mga sumunod na buwan, tinrato ni Miguel ang pagkawala ng trabaho na parang full-time job. Gigising ng alas siyete ng umaga, mag-a-apply sa kung ano-anong posisyon, gagawa ng spreadsheets, susuriin ang job market, pero walang nag-click. Hindi lang ito dahil sa job market. May mas malalim. Isang bagay na hindi niya maipaliwanag. Noong Abril labinlima, nag-message ang pinsan niya. "Uy, hindi ba mahilig ka sa paggawa ng custom furniture? May nakita akong online site na naghahanap ng partners para sa handmade items. Baka pwede mo subukan." Napatawa si Miguel. Hobby lang naman yon, hindi trabaho. Pero may bumubulong sa kanya, marahil ayusisa o marahil desperasyon. Kaya nag-sign up siya. Nag-post ng ilang larawan ng lumang coffee table na ginawa niya noon, pampalipas oras lang. Pagkalipas ng tatlong araw, may unang umorder. Sunod-sunod na. Isang cafe owner ang nagpagawa ng limang upuan para sa reopening nila. Hindi makapaniwala si Miguel. Parang bigla na lang gumagalaw ang pera. Natural, aligned, masaya. Hindi lang basta numero sa screen, kundi resulta ng isang gawain na may dalang kapayapaan. Pagsapit ng Abril dalawampu't anim, lumampas na ang kinita niya sa isang buwan kumpara sa dating trabaho. Pero higit pa roon, sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, hindi siya pagod. Malaya siya. Mga Virgo, ang himala ninyo ay dumarating kapag handa na kayong bitawan ang mahigpit na kontrol. Hindi ninyo kailangang gumawa ng panibagong planong detalyado. Kailangan ninyong pagtiwalaan ang likas ninyong talento, ang tahimik na hilig na dati hindi nyo itinuturing na tunay. Sa pagitan ng Abril labing-apat hanggang dalawampu't anim, dahan-dahang kinakatok kayo ng universo. Bitawan ang sobrang higpit. Bitawan ang rigid na timeline at checklist. Doon papasok ang kasaganaan hindi lang sa pagsisikap, kundi sa pagtanggap. Hayaan mong lumikha ang iyong mga kamay. Hayaan mong huminga ang iyong kaluluwa. Dahil kapag nagbitaw ka na, saka lang magkakaroon ng puwang ang mga himala para dumapo sa buhay mo.
Zodiac sign number four, Pisces, ang bisyong naging totoo, five hundred words Filipino. Umuulan ng gabing iyon nang bigla niyang makita ang pangitain. Nasa sahig si Margot, nakaupo ng pa-cross-legged sa gitna ng kanyang apartment, napapalibutan ng mga bayarin. Malabo na ang kanyang paningin, hindi dahil sa ulan, kundi dahil sa mga luha na pilit niyang pinipigilan. Matagal nang nauubos ang kanyang munting negosyo sa photography. Paulit-ulit na kinansela ng mga kliyente, delayed ang bayad, at tuloy-tuloy ang pagtaas ng gastusin. Palagi niyang pinaniwalaan na dapat sundan ang mga pangarap. Pero nitong mga huli, para bang ang kanyang mga pangarap ay nagiging ilusyon. Noong gabing iyon, Abril labing-anim, walang natira, kundi ang katahimikan. Kaya sinindihan niya ang isang kandila at ipinikit ang kanyang mga mata. Matagal na siyang hindi nagme-meditate. Pero sa unang hininga pa lang ng katahimikan, biglang may lumitaw sa kanyang isipan. Isang imahe na sobrang malinaw at kakaiba, napaigik siya. Isang malawak na parang ng mga sunflower, isang vintage na kamera, isang batang babae na nakangiti, tinatamaan ng ginintuang liwanag. At pagkatapos, isang tinig, hindi malakas, pero malinaw at hindi maitatanggi. Gawin mo ang nakita mo. Doon ka dadalhin ng lahat. Kinabukasan, hindi na mawala sa isip ni Margot ang pangitaing iyon. Bilang isang Pisces, alam niyang hindi dapat binabalewala ang mga panaginip dahil doon sila nabubuhay. Kinuha niya ang kanyang kamera at nagtungo sa isang lokal na bukirin na puno ng yellow daisies. Hindi sunflower, pero halos pareho. Nagrent siya ng vintage-style lens kahit hindi niya ito kayang bayaran at kinuhanan niya ang kanyang pamangkin habang tumatawa sa umaga. In-upload niya ang mga litrato online. May caption na, "Kapag nawala ang lahat, minsan ang natitira na lang ay ang sundan ng bisyon." Pagkalipas lang ng dalawampu't apat na oras, nag-viral ang kanyang post. Isang malaking lifestyle brand ang nag-reach out. Maglulunsad sila ng Mother's Day campaign at gusto nilang bilhin ang rights ng larawan. Higit pa roon, gusto rin nilang siya ang mamuno sa photo series ng kanilang bagong produkto. Ang offer? Sapat para mabayaran lahat ng utang niya at makapagsimulang muli. Pagsapit ng Abril dalawampu't anim, natanggap na niya ang buong bayad at may tatlo pang bagong collaborations na nakapila. Mga Pisces, ito na ang tanda ninyo.
Ang yaman ninyo ay hindi sumusunod sa mapa. Sumusunod ito sa damdamin. Ang himala na hinahanap mo ay darating bilang bisyon, bulong, o kutob na sobrang lakas, tila wala sa rason. Huwag mo itong isantabi. Huwag mo itong i-analyze. Sundan mo lang. Sa pagitan ng Abril labing-apat hanggang dalawampu't anim, tatanggap ang iyong kaluluwa ng mensahe. Sa panaginip, sa katahimikan, sa biglaang emosyon. Kapag dumating ito, pakinggan mo. Gawin mo. Likhain mo ito. Dahil ang himala mong pinansyal ay hindi gawa ng lohika, kundi ng mahika. At kapag pinagkatiwalaan mo ang mahikang iyon, magbubukas ito ng mga pintong hindi makita ng iba. Paano kung hindi nabanggit ang iyong zodiac sign? Dalawang daang salita, Filipino. Maaaring napaisip ka, paano kung hindi nabanggit ang zodiac sign ko? Ibig bang sabihin ay hindi ako kasama sa himalang ito ng pera? Hindi kailanman. Hindi sa pamamagitan ng pagbubukod gumagalaw ang universo, kundi sa pagkaka-align. Kung hindi ka kabilang sa spotlight ngayon, hindi ibig sabihin na hindi ka tinatamaan ng liwanag. Minsan, ang pinakamalalaking biyaya ay dumarating sa katahimikan. Kapag nakikinig ka lang, bukas, matiisin, at handang tumanggap. Ang apat na zodiac signs na ito, Gemini, Cancer, Virgo at Pisces, ay mas naka-attune lang sa partikular na kosmikong alon na ito. Pero ang enerhiya na dumadaloy sa pagitan ng Abril labing-apat hanggang Abril dalawampu't anim ay dumadampi sa lahat. Isa itong alon. At tulad ng lahat ng alon, hindi ito natatapos sa iisang lugar. Lumalawak ito. Kung nandito ka, nanonood, kung may parte sa'yo na naantig sa mensaheng ito, kung bumilis ang tibok ng puso mo habang may narinig kang kwentong tila pamilyar, ibig sabihin, ang enerhiyang ito ay para rin sa iyo. Isa itong paanyaya. Magmasid, makinig, kumilos. Dahil baka-baka nga, ang himala mo ay hindi huli. Ito ay sadyang nakatakdang dumating sa tamang oras. At kapag dumating ito, maiintindihan mong matagal na pala itong may nakasulat na pangalan mo. Huling mensahe plus. Konklusyon. Dalawang daan at limampung salita, Filipino. Habang unti-unting lumilipas ang mga huling araw ng Abril, may isang bagay na sagrado ang gumigising sa ilalim ng ating araw-araw na buhay. Hindi ito maingay. Hindi ito sumisigaw para mapansin. Dumarating ito ng tahimik, parang simoy ng hangin na biglang naging mas mainit, isang ideyang hindi mo maalis sa isipan, o isang panaginip na hindi ka pa rin mabitawan kahit gising ka na.
Para sa mga Gemini, Cancer, Virgo, at Pisces, ang sandaling ito ay higit pa sa timing, isa itong gantimpala. Isang banal na pagkilala sa lahat ng hirap na tiniis mo, sa pananampalatayang pinanghawakan mo, at sa katotohanang hindi mo kailanman iniwan. Ngunit kahit hindi nabanggit ang iyong zodiac sign, tandaan mo ito. Hindi kinakalimutan ng uniberso ang mga tahimik, ang mga nananalangin sa katahimikan, ang mga patuloy na lumalaban kahit walang nakakakita. Kasing align ka rin nila. Kasing karapat-dapat. Kasing handa. Sa pagitan ng Abril labing-apat hanggang Abril dalawampu't anim, bukas ang mga pintuan. Hindi para sa lahat, kundi para sa lahat ng may tapang na pumasok gamit ang pananampalataya, lakas ng loob, at pagtitiwala. Hindi ito tungkol sa tsamba. Ito ay tungkol sa alignment, sa pagsipot mo bilang totoo mong sarili, sa pakikinig sa maliit na tinig sa loob mo na nagsasabing, mas malaki ang nakalaan para sa akin. Ang himala mo ay hindi pa parating. Nandito na ito. At kapag dumating na, tandaan mo, hindi ito swerte. Ito'y isinulat sa mga bituin. Para sa'yo. Twinkle Star Heart.